Ito mga ka-repair, may repair naman tayong electricfan. Eh, pag sinaksak mo, kahit ugong wala. Saksak muna natin. Tapos, naka-power on na, naka number two na. Ayan o. Ayan. Wala pa rin ikot mga ka-repair. Ayan. Wala. Ibig sabihin sira yung motor nito. Or ang fuse dito sa loob. Ibuksan natin mga ka-repair. Una-una, i-check natin dito yung fuse niya. Ito, nabuksan ko na mga ka-repair. Una-una mga ka-repair, pag nasira yung kapasitor may problema. Depende. Or minsan yung fuse dito sa may nakatali na to, nandito yung fuse. Babaklasin natin para malaman natin yung titesterin natin yung fuse dito mga ka-repair. Ito na mga ka-repair, nabaklas ko na. Dito tayo magbubukas, dito tayo mag titingnan natin yung fuse dito sa loob mga ka-repair, kung buo pa. Dapat pag naggalaw kayo nito mga ka-repair, dahan-dahanan nyo lang kasi pag may naputulan isa dito or dalawa, mahirap na yun ibalik. Sa, paano mo ba malaman mga ka-repair kung saan yung fuse? Ito mga ka-repair yung fuse na tinatawag sa electricfan. Yan may balot na insulator mga ka-repair. Ito yung fuse. Ito yung titestera natin mga ka-repair kung buo pa or sira na. Maputol lang yan. Ito nga mga ka-repair, buo naman yung fuse niya. Ayan. Itinester natin, buo naman yung fuse niya. Ano ba yung pinakasira nito mga ka-repair? Yung ano, wire nito, titesteran muna natin kung buo ba o hindi. Kasi yung fuse dito, buo, na, buo naman. Minsan may putol yan dito sa loob ng fuse. Kaya hindi gumagana yung electricfan. Una-una, titesteran muna natin yung wiring nito mga ka-repair papunta dito sa itaas kung may connection ba or wala. Kanina mga ka-repair, tinester ko to yung fuse. Buo pa. Pero ngayon tinester ko ulit, wala naman, wala, wala, wala na. Ibig sabihin mga ka-repair, putol yung, putol yung fuse. I-jumper natin dito mga ka-repair yung dulo at saka dulo, dulo dito. Kung gagana ba yung motor. Kung wala tayo mga ka-repair makang ng fuse na kakabit dito, i-jumper lang natin ng wire na maliit dito. Sakali magka-shorted, mapuputol lang yung wire. Kasi wala tayong ilalagay, i-jumper ko lang muna yan. Para matesting natin kung gagana ba yung motor.
Makikita yung mga ka-repair, yan ang, ang fuse niya. Dapat kung nagbukas kayo nito, dandahanan nyo lang. Hanapin nyo yung pinakabalot na brown or itim dyan, kabilaan. Tapos i-jumperan nyo lang dyan. Dandahan lang kasi pag naputulan yan dalawa isa, hindi na yan gagana yung electric fan nyo. So ito na mga ka-repair, na jumper ko na ng wire na maliit. I-tester na lang natin yung dulo ng ano switch niya kung gumagana na ba yung saksakan niya. So ayan mga ka-repair, okay na siya. So mga ka-repair, ibig sabihin fuse lang yung sira. Pero alamin natin kung sira ba yung kapasitor na to. Kasi pag nasisira yung kapasitor na to, kadalasan nasisira yung fuse. So ibabalik muna natin yung mga wiring dito. Tatalian muna natin yan. Bago natin i-ano, ibabalik muna natin yan bago natin i-testing. Saka lagyan muna natin ng langis to or grasa. So ito na mga ka-repair, tinesting ko na, iti-testing ko na. Ayan. Mahina nga yung number two, number one niya. Ibig sabihin mga ka-repair, yan, number, na number three naman na yan mga ka-repair. Sira na yung kapasitor ng electric fan na to. So kailangan na natin palitan yung kapasitor na yan. Kasi yung number one niya, number two, mahina na. Kaya nasira yung fuse ng electric fan dahil sira, mahina na yung kapasitor. Kaya papa, kailangan na natin palitan yan. Halimbawa, pag sira na yung electric fan nyo, ibig sabihin yung number two, number three nyo, mahina pa rin, papalitan nyo na lang yung kapasitor. Ito, ito yung kapasitor niya. Bibili kayo ng kapasitor, dalhin nyo to, sample. Saka papalitan nyo na lang. Sa mga baguhan lang to mga ka-repair, sa mga may alam na, hindi na kailangan ito panurin. Sa mga baguhan lang mga paps. So kaya yan lang mga ka-repair, okay na yung ginawa natin electric fan. Maraming salamat sa panonood nyo.